So meron akong pang pesto. Kulang na lang ito ay pine nuts, roasted na pine nuts, olive oil, at parmesan. Tapos, simple na ilalagay sa nilutong noodles. O, di ba? Sarap. Hello mga kahabis, nandito tayo ngayon sa isang gubat na ang daming mga bear garlic na makita nyo. Ang dami dito. At libre ang manguha nito. Ngayon, may kasama akong uh, kasamahan ko sa trabaho dahil gusto niyang malaman kung saan ito. So, dinala ko. Nag-drive kami pupunta dito. So, ngayon, nandito kami. Mamaya makikita niyo siya. So, ngayon, mag-start na akong mangunguha nitong mga uh, dahon na nandito. Ito yung itsura niya. Ayan. Diba? Sandami. Yan. At ngayon ay samahan niyo muna kami na mangunguha nitong mga dahon ng wild garlic or bear garlic or sa German ay Bärlauch. Sandami. Iyan yung kasamahan ko sa trabaho. Ang pangalan niya ay Neshe. Hi Neshe! Say hello! Or hello! <laughs> So, ngayon, mag, mag, ang salita akong gagamitin ay German na dahil uh, meron akong kasama dito sa kasamahan ko sa trabaho. No? So, ngayon ay patuloy kaming kukuha ng mga dahon dito dahil ito ay libre. Ang dami. Ha? Yeah, <laughs> Wenn's geht, nur die schönsten Blätter nicht, weil es gibt genug, ne? So, ang sabi ko sa kanya, kung maaari yung magagandang mga dahon na ang kukunin. So, ang uh, sabi nila, sa isang kumpol, so isang grupo ng mga bear garlic ay one-third lang ang kukunin para yung tanim ay makakapag survive o hindi gaanong nakakapinsala sa mga tanim. So hör, hört ihr diesen äh, Vögel, die singen? Es ist so schön, es ist wie Urlaub für mich im Wald. Deswegen komme ich gerne hierher. So first time für meine Kollegen ist es ihr erstes Mal hier und ich denke, sie genießt es, hier zu sein. Stimmt's, Nasche? <laughs> Bestimmt. Yan. So, dito tayo. Dami, oh. Ito nyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe subscribe sa akin, pakisubscribe na po. Maraming salamat. Pakiclick nyo yung notification bell para update kayo ni YouTube kapag meron akong bagong video na ina-upload. Thank you!
So, hindi ko maiwasan na magsalita ng Tagalog dahil uh, mas easier kasi. Although, ko kanina na mag-German ang salita akong gagamitin dahil may kasama nga ako sa trabaho. But anyway, every now and then, nagsasalita ako ng German. Yan yung nakuha ko. Das sind diese Knospen, die man auch essen kann. Ne? Also ich nehme ein paar mit, damit ich es auch genießen kann. So, ayan. Yan o. So, meron akong pang pesto. Kulang na lang nito ay pine nuts, roasted na pine nuts, olive oil, at parmesan, tapos Simple na ilalagay sa nilutong noodles. O, diba? Sarap. So ngayon, dito na nagtatapos ang aking vlog dito sa loob ng gubat na punong-puno ng bear garlic. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam sa lahat! Please don't forget to like, comment, and share. At pakisubscribe na rin sa aking channel para updated kayo kapag meron akong bagong upload na video sa aking channel. Maraming salamat at hanggang sa muli, ito si Glens, galing dito sa isang gubat na punong-puno ng wild or bear garlic. Paalam!